Magandang araw po sa inyong lahat. Narito po muli ang inyong lingkod, si Jose Maria Alcasid, na maghahatid na naman ng isang episodyo tungkol sa banal na buhay ng mistiko at santong si Padre Pio. Ngayong araw, tampok ang karanasan ng isang paring Irlandes at mamamahayag na naging saksi sa pambihira at mahiwagang mga pangyayari na nagaganap sa misa ni Padre Pio, kung saan siya ay nagkaroon ng pagkakataon makita ang mga ito bilang sakristan niya. Minarapat niyang maglakbay sa San Giovanni Rotondo upang maibahagi sa kanyang mga mambabasa ang tungkol sa buhay ni Padre Pio. Alamin ang mga detalye at panoorin ang episodyo ngayong araw. Ang relihiyosong kolumnista sa Irlanda na si Padre Robert Nash ay nagsimulang magsulat para sa nawala na at di na inilalathalang pahayagang tinatawag na Sunday Press noong 1951 or 1951. Bawat linggo mula 1951 hanggang 1985 or 1951 to 1985. Ang kanyang artikulo ay lumabas sa naturang pahayagan na sumasaklaw sa mga paksang pangrelihiyoso. Hindi nagtagal, matapos niyang simulan ang kanyang lingguhang tampok, kitang-kita ni Padre Nash na magiging malaking interes sa kanyang mga mambabasa ang kwento tungkol kay Padre Pio. Sa layuning makilala ang praile, naglakbay siya patungong Roma at mula roon ay sumakay ng tren papuntang Foggia, na sa kalaunan ay nagtungo sa kalapit na nayon ng San Giovanni Rotondo. Siya ay pinalad na makatagpo ang dalawang praileng Capuchino sa tren na naging mahalagang tulay upang makapasok siya sa pinakaloob ng monasteryo ni Padre Pio. Sa kanyang pagsali sa mga praile sa kanilang paglilibang, nagkaroon siya ng pambihirang pribilehiyo na makasama si Padre Pio. Kung inaakala mo na si Padre Pio ay mapagmataas o marangya sa kanyang kabanalan, na tila ba isang rebulto ng santo, nagkakamali ka, ay sinulat niya ng maglaon sa pahayagang The Sunday Press. Siya ay kaaya-aya at simple sa kanyang pagkilos at pag-uugali, patuloy niya. Nakikipag-usap siya sa gitna ng isang grupo ng kanyang mga kapatid na sa anumang paraan ay hindi tutol sa pagbibiro at magaling magbigay at tumanggap din ng biro.
Nakipag-usap siya sa wikang Latin dahil wala siyang alam na Italiano at hindi rin nagsasalita na Ingles si Padre Pio. Sa pamamagitan nito, si Padre Nash ay nagkaroon ng magandang kaugnayan sa magiging santo sa hinaharap. Alinsunod sa napagkasunduang patakaran, walang ginawang pagbabanggit tungkol sa kanyang stigmata. Bagamat pumasok sa isipan ni Padre Nash na ang lalaking nasa harapan niya, sa ilalim ng lahat ng kagalakan at pag-uusap, ay maaaring nagdurusa sa sakit ng pagpapako kay Kristo sa krus. Sa paghiling na payagan siyang maging sakristan niya sa misa kinaumagahan, kaagad na pumayag ang praile. Ang mga katagang nawala sa ibang mundo ay pumasok sa isipan ni Padre Nash sa tangkang humanap ng mga katagang maglalarawan kay Padre Pio sa kanyang pagmimisa. Ang mga kilalang bahagi ng misa sa Latin noon, ang Introito, Epistola at Ebanghelyo, ay binasa ni Padre Pio sa normal na bilis. Gayunpaman, tila siya ay dumanas ng tunay na pisikal na paghihirap kapag ipinagdiriwang na ang mga sagradong misteryo na nagresulta sa maraming mahabang paghinto. Sa mga oras na iyon, sabi ni Padre Nash, tila nararanasan ni Padre Pio ang paghihirap ni Kristo sa krus. Paminsan-minsan, habang nagpapatuloy ang misa, umaagos ang dugo mula sa isa o parehong mga kamay ni Padre Pio. At gumamit siya ng panyo na inilagay sa altar upang punasan ito. Marubdob siyang nagdarasal para sa mga buhay at patay. Ang kanyang katawan at kaluluwa ay nabibigatan sa mga kasalanan ng mga taong hihingan niya ng kapatawaran. Pagkatapos ay bumaling siya sa konsagrasyon na tumagal ng 15 minuto. Sa buong konsagrasyon, o yung tinatawag natin consecration, no, sa Ingles, nananatiling nakayuko si Padre Pio sa ibabaw ng altar. Hindi gumagalaw, maliban sa pagluhod. Mararanasan mo ang pakiramdam ng pagkamangha, pahayag ni Padre Nash. Dagdag pa niya, nakakatakot na maging napakalapit na nakaluhod ka lamang sa likuran habang kumbinsido ka na ang pinakasagradong pagpapalagayang loob ay nagpapalitan sa pagitan ng Diyos at ng kanyang tapat na lingkod. Ang mga pagpapalagayang loob na ito sa pagmumuni-muni ni Padre Nash ay di naiiba sa mga nangyari sa pagitan ni Moises at ng Diyos sa bundok Sinai.
Wala nang mas mahusay na pwesto para kay Padre Nash upang pagmasdan ang mga sugat ng praile. Bagamat hindi nakabenda habang nagmimisa, natatakpan ito ng kanyang mahahabang manggas. Pagdating sa paghuhugas ng mga kamay, gayunpaman, isang maikling bintana ng pagkakataon ang bumukas para kay Padre Nash. At pahayag niya, nakikita mo ang pangit na sugat na may dugo. Tila namuo at namumuo sa ilalim ng isang piraso ng balat, sabi niya. Baka isang pulgada at kalahati ang lapad. Sa likod ng bawat kamay ay may katumbas na sugat o baka ito ay katulad ng mga sa palad na tumagos lamang. Kapag siya ay yumuyuko sa ibabaw ng altar, tulad ng halimbawa sa sandali ng konsagrasyon, siya ay gumagalaw ng unti-unti, kumikilos ng may kahirapan at matinding pagsisikap. Noong kalaunan lamang napagtanto niya ang maaaring dahilan nito. Di dapat makalimutan na ang tagiliran ni Padre Pio ay nagtataglay din ng sugat at madaling maunawaan na ang pagyuko pasulong at manatili sa ganoong posisyon ay maaaring magdulot sa kanya ng matinding pisikal na pagdurusa. Sa kalaunan, pagkatapos ng misa, bumalik si Padre Nash sa sakristiya, sumama kay Padre Pio sa isang panalangin ng pasasalamat at nagsimulang maghanda para sa kanyang pagbabalik sa Roma sa pamamagitan ng Poesia. Sa paglalakbay, naisip niya ang kanyang nasaksihan. Sa pagdaan ng mga tanawin, ang dagat Adriatico, ang mga puno ng olibo or oak at kastanyas, ang mga ubas at ang mga bukirin, halos hindi niya napansin ang mga ito. Sa halip, ang kanyang isip ay abala sa larawan ng kahanga-hangang paring iyon na gumagalaw sa altar ng paghahain ayon sa kanyang pagsasalarawan nito. Dala-dala niya ang mga alaalang ito sa pagbabalik niya sa Irlanda. Ibinahagi ang mga ito sa mga mambabasa ng The Sunday Press at kalaunan bilang bahagi ng isang kawili-wiling libro na inilathala noong 1961 or 1961. Magpapatuloy siya sa pagsusulat ng iba pang mga libro at 28 lahat at higit sa 300 folyeto. Sa kalaunan, sa edad na 80, siya ay nagretiro sa pagsusulat. Ang kanyang kalusugan ay lumala at sa wakas siya ay ipinasok sa isang ospital alagaan o hospice kung saan ginugol niya ang kanyang mga huling araw. At yan ang pagbabahagi ni Padre Nash tungkol sa kanyang pagkakasaksi sa pagmimisa ni Padre Pio.
Ano kaya ang ating mararanasan kung tayo ay naroon sa likod ni Padre Pio habang siya ay nagmimisa? Mararamdaman din na kaya natin ang naramdaman ni Padre Nash at sa ating pagninilay ay patuloy nating maiisip ito sa ating buhay. Ngunit sa mga testigo o mga saksi ay pare-pareho ang kanilang mga nasaksihan o naobserbahan na si Padre Pio ay dumaranas ng isang matinding paghihirap at pagdudusa kapag siya ay nagmimisa, lalo na sa panahon ng konsagrasyon. Kaya sana'y naibigan po ninyo ang pagbabahaging ito ni Padre Nash sa ating episodyo ngayong araw. At kung ito'y naibigan po ninyo, mangyaring mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito upang lalo pang mapagkakilanlan ang ating programang Ang Tinig ni Padre Pio. At para sa inyo na hindi pa nakapag-subscribe, mangyaring mag-subscribe na rin po kayo ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya o ang notification bell sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga episodyong ilalabas pa sa hinaharap. Gawin ito at maisasama namin kayo sa aming susunod na pamisa. At bilang apela para sa inyong pagsuporta, maaari po kayong sumuporta sa amin sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang mga donante at taga-abuloy o na tinatawag ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang benepisyo ng buwanan o lingguhang mga pamisa na ipinagdiriwang para sa inyo. Ano po, lingguhan o buwan o buwan-buwan, depende po sa halaga na inyong buwanang abuloy. Pakitandaan na ang mga misa pong ito ay para sa inyo, no? Hindi po ito para sa mga nangamatay. Ngunit maaari po ninyo silang isama sa inyong mga intensyon. At bilang pasasalamat ay bibigyan namin kayo ng regalo, ng binasbasang larawan at medalya ni Padre Pio na ayon din po sa halaga na inyong buwanang donasyon. Para sa mga karagdagang mga detalye, mangyaring makipag-ugnayan sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa angtinignipadrepio@gmail.com. Angtinignipadrepio@gmail.com. At doon ko na po maipapaliwanag sa inyo ang mga detalye. Ang pagbibigay po ng donasyon ay sa pamamagitan ng GCash at ito po ay sa bank transfer. At para sa mga detalye, ay gaya na nabanggit ko, mag-email na lang po kayo sa amin sa angtinignipadrepio@gmail.com. At hanggang dito na lang po tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. Hanggang sa muli nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.